For today's videos guys, ayan, nagluto po tayo ng tinolang manok. Ayan. Nilagyan po natin siya ng malunggay. Dahon ng malunggay yan guys at papaya. Kaya lang guys, yung papaya natin eh, pahinog na pala. Hindi ko alam kasi green pa yung kanyang balat. Pero masarap po yan, manamis-tamis. Yan po ang gusto ko sa papaya guys. So ayan, tayo ay magigisa na po ng bawang. Isunod natin ang ating luya at yung sibuyas guys. Pero ang ginamit ko is lasuna. Yan po yung sibuyas din po yan guys. Kaya lang maliit lang siya. Pero napakasarap din po yan guys. Ayan. Haluin natin para yung aroma niya ay lumabas. So, napakabango po. Ilagay na natin ang ating manok. Ayan guys. Haluin po natin para maluto po yung sangkap natin sa manok guys. Ayan. Isang maigi para maalis po yung lansa ng manok. Haluin po ng maigi yan guys. Ayan. Napakabango. Ayan, lagyan natin ng Knorr cubes, chicken cubes guys, at paminta. Konting bitchin guys. Ayan, haluin po natin ulit para maluto po lahat ng sangkap sa manok guys. Ayan. Bango, tayo nagugutom na. Ilagay na natin ang ating papaya. Ayan, bagong pitas po yan guys. Sa likod bahay. Ayan. Matigas pa po yan guys. Maliban lang. Pero green pa yung ano niyan guys sa balat nung kinuha ko. Masarap po yan, manamis-tamis pag siya naluto. Ilagay na natin ang konting patis pampalasa guys. Ayan, haluin natin. Ang bango-bango. Tamang-tama, tayo magsasabaw sa makulimlim na panahon. Lagyan natin ng sabaw. Ayan. Ayan guys, kumulo na. Ilagay na rin natin ang ating dahon ng malunggay. Ayan, bagong pitas po ang ating mga dahon ng mga gulay. Ayan, napakasarap po ng sabaw. Ang bango po ng sabaw niya guys. Ayan. Haluin natin at konti lang yan ng kulo, eh okay na siya. Luto na po yan guys. So ayan. Halo-haluin.
Mm, may sabaw na tayo guys. Ayan. Pampainit ng sikmura. Ayan. Maraming maraming salamat po sa panonood guys. Thank you for watching at tayo kakain na. Ayan. Maraming salamat. Ayan. Off na natin yan maya-maya. At yan ay okay na. So, hanggang dito na lamang po guys ang ating